Ako ng mga pagkain ng aso ulit. Ayan si Siopao, nakikigulo. Ayan ang mga pagkain nila. Yan. Aside sa Pedigree, yan ang wet food nila. Yan. Tapos, ayan. Ayan ang mga laman ng ating in-unbox. Yan. Vitality ni Choco. Vitamins. O, di ba? Kompleto na kayo ngayon. Wala na kayong reklamo pa. Sa mga tamad mag-toothbrush. Ikaw, tamad kang mag-toothbrush. Ayaw na nagpapa-toothbrush. Ayan sa'yo, oh. Dental sticks. Siopao, labas na dyan. Liligpitin na natin yan mamaya, may basura. Labas na dyan. Kung gusto mo talagang mangialam dyan sa mga basura ko. Labas na dyan. Papaw. Di na muna natin to tatanggalin sa box kasi wala tayong ano, para hindi mag-moist. Papaw! Papaw! Ang hilig mo talaga dyan. Tanggalin nga natin. Ano itsura ng Pawpaw? Ay, basurero. Basurerong Pawpaw. Basurerong Pawpaw. Maganda dyan, Pawpaw? Ganda dyan? Uy, ang ganda pala dyan. Ang galing ni Pawpaw, ah. Nakatago. Akala mo hindi kita kita. Kita kita dyan, oh. Oh. Sus. Andun yung ulo mo, oh. Oh, ay, kita, oh. Kita ang Pawpaw. Sari-sari na ang laman ng ating mesa. Puro na lang pagkain ng aso. Ayan, yan ang aming mesa. Pagkain ng aso ang laman. Hanggang dulo. <laughs> O, di ba? Marami kaming pagkain, pero pagkain ng aso, pagkain ni Haba. <laughs> Nakakatakot magutom yan. Oh, nakakatakot magutom yan. Nagagalit yan. Ikaw naman, Berber. Este, 8 years old na ang Berber, oh. Pero maganda pa rin ang mata niyan. Ang mata ang pinakamaganda diyan. Hindi talaga siya tabain, guys. Ganyan lang ang katawan niya. Hindi katulad ng mga anak niya. Ayan, oh, mga dagol-dagol.
Yan, lalo na yan, oh, dagol, oh. Dagol. Sinong pinakadagol? Haba, sagot. Sinong pinakadagol? <laughs> Ay, hindi ikaw. Sexy ka. Sexy ka, haba. Hindi pala siya ang pinakadagol. Galit siya pag tinatawag na dagol. Dagol. Haba. <laughs> Dagol. <laughs> Galit siya ba pag tinatawag na dagol? Galit siya ba? Ayun na naman, galit na naman. <laughs>